Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload namin ni Videographer. For today's video mga kabatang helmet, ay nako! Isang seryosong usapin to na Videographer.
Yes.
Pero super nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga dumalo, sa lahat ng mga nakasama ng mga biktima ng EJK. So, syempre kasama dyan si VP Leni. Wala kayong pakialam kung gusto kong tawagan na VP Leni. Bakit ba? <laughs> Ay, basta! Siya lang naman talaga ang totoong VP, di ba? Oo.
VP.
VP as in Vice President at BC.
At BP, busy siya.
Oo, BC.
Marami siyang ginagawa.
Yes! Mula noon hanggang ngayon.
Unlike
Unlike ng, ay nako, ang hirap mag-talk. So, ito muna mga kabatang helmet ha. Ito yung buong speech po ni Attorney Leni Robredo doon sa mga pamilya ng nabiktima ng EJK or yung extrajudicial killing. Doon ka sa mga previous videos natin mga kabatang helmet, di ba nagre-react nga tayo sa mga TikTok vlog po ni Prof. Doc Cielo Magno regarding EJK, ICC, DDS, mga ganyan, di ba, Videographer?
Mm.
So, eto, nagkaroon na ng, parang first time to, no, Videographer, na nabigyang pansin yung pamilya, yung mga nabiktima ng EJK, kasama na rin yung mga kaparian, no?
Mm.
So, panoorin muna natin mga kabatang helmet.
Oo.
Sons and daughters and wives and families ng ating EJK victims. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Nasabi na yung karamihan na dapat sabihin. Pero siguro sa panghuli na lang yung pagpapasalamat. Pagpapasalamat na yung dahilan kung bakit andito tayo ngayon, yung dahilan kung bakit magkakaroon tayo ng dambana ng paghilom. Dahil sa mga tao na sa gitna ng panahon na mas marami yung gustong manahimik, hindi nanahimik. Kakaunti lang yun, alam natin lahat. Siguro sa pangunguna ni Father Flavie. Palakpakan po natin si Father Flavie. Siyempre yung mga kasamahan niya din, na alam natin na from day one, talaga ipinaglaban na kayong lahat. Pinaglaban yung kapakanan ng mga naiwan, pinapangalagaan, sinisiguro na yung mga pangangailangan ay natutugunan. Bawat pagbisita ko kay Father Flavie, hindi ko alam kung paano niya ginagawa yung ginagawa niya. Pero ginagawa niya pa din. Kaya maraming maraming salamat kay Father Flavie, of course si Father Ponpon, the rest of the SVD community for being his support. Hindi niya naman to magagawa without your support.
Pangalawa, syempre kay Dr. Fortun, na parang one-man army. One-man army sa pag-exhume, sa pag, ano yon? One-man army. Marami yung pagtutuligsa na ginagawa sa kanya, pero ginagawa niya pa din yung kailangan gawin. Yung maraming mga advocates na pinili ng maging advokasya nila yung pakikipaglaban para sa katarungan. Alam natin lahat na si Senator Leila nakulong ng halos 7 taon dahil isa siya sa mga kakaunti. Siguro hindi nga dalawang kamay, isang kamay lang. Yung mga public officials na naging vocal sa pagkontra sa EJK sa panahon na takot yung namamayani. Nagpapasalamat din tayo, hindi sila madalas pasalamatan, pero I am sure many of you will agree with me, yung ating night crawlers. Yung ating night crawlers na parang nag-umpisa na members of the media. Na ginagawa lang yung trabaho nila bilang mga photographers. Pero pinili na nung nagkakaroon sila ng kahirapan sa kanilang mga media networks, ay mas pinili na magsakripisyo para ipagpatuloy yung advokasya. Maraming mga kwento ang nalalaman lang natin dahil sa kanila. Maraming mga katotohanan ang namumulat lang yung mga mata natin dahil sa kanila. Isinugal nila yung kanilang, hindi lang trabaho, pero yung kanilang kaligtasan para samahan kayong lahat, sa tayong lahat sa advokasiyang ito. Kaya maraming maraming salamat sa inyo na after, from 2016 until now, nandyan pa din kayo. Hindi ko alam kung nabasa nyo na yung libro ni Patricia Evangelista. Pero much of what is there, galing sa kanila yung kwento. Kaya napakahalaga. Nandiyan na po si Bishop Ambo. Bishop, dito po kayo. Yan. Kanina po, Bishop, sinasabi ko na kahit wala ka, papasalamatan ka na namin. Dahil sa napakahalagang papel na ginagampanan ninyo sa paghanap ng katarungan para sa ating EJK victims. Pero siguro panghuli, hindi ko po mapapangalanan lahat. Pero panghuli, kayo mismo. Kayo mismo na mga nawalan. Ako po nawalan din ako. Alam ko kung gaano kasakit. Pero alam ko kung doble, triple, siguro 1,000 times more yung sakit sa inyo. Dahil sa circumstances ng pagkawala ng mga mahal nyo sa buhay. Pero parang pinili nyo to go beyond yung sarili nyong sakit. Pinili nyo na maging aktibong bahagi na ng advokasya para pangalagaan hindi lang yung mga pamilya nyo, Pero pangalagaan yung mga kapareho ninyo na pareho din yung pinagdaanan. Kanina po pinapakinggan ko yung mga mensahe nyo para sa mga mahal nyo sa buhay. At gusto kong ipaabot sa inyo na siguro at gusto kong ipaabot sa inyo na sigurado ako na yung mga mahal nyong hindi na natin kasama ngayon, proud sa inyo. Na sa gitna ng pagdadalamhati, nahahanap nyo pa na palakasin yung loob. Palakasin yung loob ng mga kapareho, pamilya. Nagpapasalamat po ako na nabibigyan ako ng pagkakataon na makiisa sa mga okasyon na gaya nito. Kasi ito lang po yung panahon na makakapagpasalamat tayo sa maraming taong nagsasakripisyo para makamtan natin yung katarungan para sa mga minamahal nyo sa buhay. Sana po hindi kayo mawala ng pag-asa. Sana hindi kayo mawala ng pag-asa. Siguro totoo na mabagal yung daloy ng hustisya, pero alam natin lahat na bilog ang mundo. Makakamtan din natin, makakamtan din natin yung hustisya para sa mga namatay. Ang dambana pong ito ay hindi lang pagbibigay dignidad sa mga nawala. Pero isang simbolo siya na kaisa nyo kami. Isang simbolo siya na hindi na kailanman natin ipapayag yung ganitong klaseng kultura ng patayan. Kaya maraming maraming salamat po ulit, Father Flavie, Bishop Ambo, sa lahat na kabahagi ng proyektong ito, sa lahat na kabahagi ng Project Paghilom. Maraming salamat sa lahat na ginagawa niyo.
So, ayun nga mga kabatang helmet, yun yung pinaka-striking para sa akin na sinabi ni VP Leni or ni Attorney Leni Robredo. Ikaw ba, videographer, na bilog ang mundo? Diba?
Oo naman.
Medyo mabagal nga lang ang pagkamit ng hustisya, pero bilog ang mundo. So, darating talaga ang panahon na makakamit din nila, makakamit natin yung hustisya para sa mga biktima ng EJK. And sabi nga ni VP Leni, huwag mawalan ng pag-asa.
Mm.
Diba? Kaya alam nyo, mga kabatang helmet, sa mga nangyayari ngayon, talagang bilog talaga ang mundo. Hindi naman lagi tayo nasa baba, hindi naman din tayo lagi nasa taas.
Mm.
Umiikot yan. Di ba ang mundo, sabi nga ni Napoleon Bonaparte, bilog daw. Napoleon Bonaparte ba?
Hindi, flat.
So, ayun nga mga kabatang helmet, ang daming mga issues ngayon. So, tuloy pa rin sa SMNI, no?
Oo.
Yung regarding sa prangkisa nila. So, may ilalabas ako about dyan. And talagang nakakaloka lang talaga mga kabatang helmet. Teka lang, ano nang balita sa mga nag-hunger strike?
Mm.
Ba?
Na wala pa bang public viewing?
May nabasa nga ako, dapat daw 24/7 na talagang may pa-public viewing sana.
Oo. Ay ipakita
Para ano, 'di ba? At saka dapat ano, Monday to Sunday yon, weekends and weekdays.
Kaya nga 24/7.
'Di ba? 24/7.
Alangan namang everyday lang.
Hindi pwedeng weekdays lang.
Alam mo everyday lang pero hindi merong oras?
Eh kaya lang may oras nga eh, 'di ba?
Hindi nga yun. Kasi kailangan 'di ba, Ba, galit na galit sila sa fake news na ginagawa ni VP Leni.
Oo, 'di ba? Yan nga yung oo, 'di ba? Yan nga yung pinaglalaban nila na si VP Leni nga daw yung peddler ng fake news.
Oo.
So talaga dapat yung hunger strike nila, ano yun, all throughout the day.
Oo. Oo, it's their time to shine.
Yes! Kasi 'di ba nga pinaglalaban nyo nga ang katotohanan, 'di ba?
Shine na shine.
Sabi nyo nga katotohanan lang talaga ang gusto nyo, 'di ba?
So, okay ka na doon.
Okay na ako, kumapit ako eh. <laughs> Pero ayun nga mga bata helmet, super nagpapasalamat tayo dun sa mga nakiisa, no? Na gunitain. O, diba? Ang lalim. Gunitain yung mga pamilya.
Gunitain, tapos bigyang respeto yung ano.
O bigyan ng respeto yung pamilya na nabiktima ng EJK. Kasi sa ngayon sa ganung paraan lang talaga mapapakita yung respeto dun sa mga naulila. Pero sabi nga ni VP Leni, bilog ang mundo. At huwag mawalan ng pag-asa. Gaya nga ng sinabi niya dati na ang namulat na ay hindi na muling pipikit.
Hindi na muling pipikit.
Ah, diba? Kaya huwag tayo mawalan ng pag-asa mga bata helmet. I-comment down below nyo dito ha kung ano naman yung masasabi nyo regarding nga dyan sa EJK. Ipasok nyo na rin ang ICC. Kasi diba, yung ICC yung makakatulong talaga para maglitis ng ganyang mga klaseng krimen, mga ganyang klaseng mga nangyari noon. Diba, Pichugapur?
Oh, so hintayin natin yung troll.
Hintayin natin. Yung troll, kung ano na naman ang script nila regarding dito sa video na to.
Na
If nagustuhan mo ang video na to, ang vlog na to, syempre kailangan i-subscribe nyo na ang channel na to, di ba, Pichugapur? Para lagi kayong updated sa lahat ng latest na pawang katotohanan lang.
oo naman. Oo.
Bawal ang fake news dito sa channel na to, mga kabatang helmet.
Mm.
Kaya, tayo na sa season.
Huh?
<laughs> Diba?
I see.
I see.
See?
See. So, ayan mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Next Sunday, yung second wave naman natin na pa-Christmas party sa mga jeepney drivers. Nakakatuwa talaga mga kabatang helmet kasi nakapagbigay saya tayo sa mga kapwa jeepney drivers, di ba?
Mm.
Sa mga kapatiran natin regarding naman in terms naman sa mga naghahatid sa atin, sa ating mga trabaho at nag-uuwi at nagbabalik sa ating mga tahanan na safe na safe!
Oo.
So, ayan mga bata helmet ha, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo regarding dyan sa ganap naman sa mga biktima ng EJK.
Yes. Uy, meron akong nakitang picture.
Oh yeah. Sino yan? Hunger strike?
Yung, oo, may kaakap na ano, asawa ata niyan dumalaw.
Na naman! Ah, talaga?